Magmano ka muna, iningsanay na mo. Ang laki mo na. Dalagin-dalaga ka na. Isang araw lang naman pare. Palalaguin ko lang yung limang libo. At kukunin ko ulit sa'yo ang anak ko. Walang problema doon. Sige lang. Isang araw, kahit isang linggo pa, okay lang. Walang problema sa'kin sa yun. yon. Ayan, galingan mo ang tapon sa akin ha. Pare si Isa. Kailangan kong manalo. Buti alam mo. At siguraduhin mo lang na makakabayad ka na mamaya ha. Ba? Ilang araw ka nang may utang sa akin. Kanina nagbigay pa ako sa'yo ng limang libo. Ayus-ayusin mo. Dessery. Oo, oh, makakabayad ako sa'yo. Wala kang katiwati tiwala sa'kin. Sa akin, eh. huh. Ilang araw mo nang sinasabi sa akin yan, ni kahit singko, wala ka pa rin na iaabot. Aba, desiri, right. galaw galawin ang baso. Sabi ko naman sa'yo, magbabayad ako. Ipapanalo ko to. Yan na lang lagi ba palusot mo? Kaya dapat, galing-galingan mo naman ngayon, mayus-ayus ka. Baon na ako sa utang dyan. Oh, sige na, sige na. Tapo na. Yan pa kay mag-aaway. So, oh, ito. Sa akin. Oh, Adra, ha? Paano ba yan? Sige, ilista mo muna. Ah, lista ka ng lista dyan. May lista ka pa nga dyan, eh. Oh, tapong ko. Ano, Desire, eh? Pake na naman. May utang ka pa sa akin, may utang ka pa sa kanya. Aba! Talagang sugal. Minamalas lang yung baraha ko. Sige na, mananalo to. Oh, paano ba yan? Tong it. Sunog ka pa. Paano ay, yan? Malimutan ko magbaba. May pambaba ako. Ay, huwag mo nang problemahin. Yan ang problemahin mo. Yung lista mo. Paano ba yan? May utang ka pa. Ay. Sige, ipake muna yun. Bukas ulit. Babawi ako sa'yo. Ay, ayusin mo yung bukas mo, ha? Mahala na kayo dyan. Wala ka ng pera, oh. Bariyan na lang yan. Ayoko na sa'yo yung kalaban. Makadayaan ito, eh. Babawi pa ako, eh. Hoy, Yes. Siguraduhin mo lang na babayaran mo ako mamaya. Dahil kung hindi, mo kita sa kasama mo. Tandaan mo. Oo, gagawin ko mamaya ng paraan. Umuo ka na ng umuo. Ginagawa, Des. Ginagawa! Oo, maghintay ka kasi. Sabi mo, magkikita tayo mamaya ang alas sa isa bahay. Sige, pupunta ako. Kasi minalas-malas ng araw na to. Nakukuha ng pera. Pero sumama ka na sa akin. Saan mo po ako dadalhin, Mama? Basta sumama ka na lang sa akin. Dalian mo. Pakibilisan mo nga. Bagal mo eh. may sarili po ba ako dadalhin? Masasaktan na po ako. Basta! Anak, makinig ka sa akin. Sasangla lang kita kay Johan. Kasi ang ninang mo eh, sinisigil na ako sa pagkakautang ko sa kanya na 20k. Eh, ihasangla mo na kita kay Johan ng 25 para may maipuhunan uli ako eh. Kasi lang ko tayo sa daddy mo pag nalaman to eh. Pero mo, palalaguin ko lang yung 5K. Tapos pag napalago ko yun, kukuhanin din kita agad. Babawiin kita agad na please. Sorry, hindi ko to gawin pero natalo ako sa sugal eh. Ito lang yung choice ko. Sorry, sorry, ha? Talian mo na, tara na. Johan? Johan? Uy, Mare, kamusta? Ang um, pare, asadya ko sa isasang isasangla ko sa iyo ang inaanak mo. May malaki kasi akong problema. Ano yan? Mapag-uusapan naman natin. Sige lang. Ang um, balita ko kasi nanalo ka sa sabong. Malaki-laki din yung panalo mo. Ihahabilin ko sana muna sa yong yung inaanak mo. May sabit kasi ako kay isa na 20k. Igagawin ko 25k para sana may pampuhonan uli ako na 5,000. Para bukas din matubos ko tong inaanak mo sa iyo. Hindi kasi mapag-usapan eh. Susumpong kasi ako sa kumpare mo pag hindi ko siya nabayaran ngayon. Oh, ito na ba yung ko? Oo, pare. Magmano ka muna, ining sa ninong mo. Ang laki mo na. Dalagin dalaga ka na. Isang araw lang naman, pare. Palalaguin ko lang yung liman libo. At kukunin ko ulit sa'yo ang anak ko. Walang problema doon. Sige lang. Isang araw, kahit isang linggo pa, okay lang. Walang problema sa akin yun. Hindi. Babawin ko rin ito bukas. Mababawi ko to. Alam ko mapapalago ko yun. Tsaka hindi ka naman dito magkakasakit ng ulo yun. Eh. Napakabait na bata nito. Oh, hindi ka talaga magkakasakit ng ulo dyan. Sige ba, kukunin ko na yung pera. Ah, uh, ineng, sum sumunod ka sa akin. Haba nga naman Kakalain mo nga naman at sumunod sa oras. Utang ko. mais maayos kang kausap ngayon. Mas maaga ka pa sa alas sa is. Yan ang gusto ko. Uy, huwag mo sasabihin niya sa kumpare mo ha. Ginawan ko lang talaga ng paraan. Alam mo naman kung gaano ako kabait at kadaling kausap. Basta sumusunod din sa mga patakaran ko. Sige na. Alis na ako. Sige. Sa susunod ha, utang ka ulit. Ge, bukas, babawi ako. Ge, antayin kita, laro tayo. Sige. Hayos. Pare, Johan. Pare, kinagawa mo dito. Pare, nakikusap sana ako sa'yo na kukunin ko muna yung inaanak mo. Kasi hindi pa tama mababayaran eh. Hindi pa kasi nagpapadala yung kumpare mo. Anong araw na, Mare? Ang usapan natin, isang araw lang. Ano nangyari sa salita mo? Hindi kasi ako naka siya eh. Hindi ko kasi naipanalo yung pampuhunan ko na liman libo. Yan tayo eh. Alam mo, ginawa ko sa anak mo. Ibinenta ko na sa mga sindikato. Ha? Huh? <laughs> Pare naman, inaanak mo yun eh. Ba't mo ginawa yun? Bakit? Ako pa ba mong papala sa anak mo? Yun nga ang gustong-gusto -gusto nila eh. Maganda, maputi, makinis. <laughs> At dahil doon, binayaran nila ako ng malaki. Huwag kang mag Babalatuhan kita. Hindi ko kailangan yung balato mo eh. Ang kailangan ko yung anak ko eh. Anong magagawa ko? Eh wala na nga, di ba? Hindi ka ka makaintindi? Why? Wala na. Yeah. Alam mo, nagsasayang ako ng oras sa'yo. Diyan ka na! Pare! Siya! <coughs> Ano ko? Mas ko? Anong nagawa ko? Anong nagawa ko? Mas, ano yang ang gagawin ko? Ano kaya yung anak ko? Anong nagawa ko sa anak ko? Ano? Ano sasabihin sa Mama pati aku sendiri. Mare. Actually, Mary, hindi ko naman talaga siya totoong binenta eh. Gusto ko lang maging aral sa'yo yan. Hindi naman kayo bago sa akin eh. Ang gusto ko lang matuto ka. Alam mo yun? Napakahirap mag-aruga ng anak. Lalo na sa panahon niya Kaya hindi lahat ng rason, puro pagsasugal na lang. Huwag mong unahin niya kasi wala namang katuturan yan eh. Sorry, anak. Sorry kung, kung pati ikaw nagbenta ko para lang sa mga walang kabaluhang pagay. Sorry, sana mapatawad mo ko. Tsaka hindi naman ako masamang tao eh, para ibenta ang anak mo. Sana maging aral to sa'yo. Unahin mo yung pamilya mo, kaya sa pesta yung pagsusugal na yan. Salamat. Salamat ng madami ah. Thank you talaga. Paano yan? Nandito na naman siya eh. Una na ako. Sige pare, salamat ha. Salamat talaga ng madami. Walang ano man. Sorry anak. Sorry.